Kailangan maging nakakadiri eh, yung korupsyon. Kailangan hindi siya maging katanggap-tanggap. I think unfortunately through the years, that's really what's happened.
Eto na nga mga kapatid, alam mo ba na malaki ang naging ambag ni Vico Sotto para mahuli ang mga Discaya? Kung matatandaan na bunyag ang ilang lihim ng mga Discaya dahil kay Vico Sotto nang puntahan niya ang isang ongoing construction site ng mga Discaya sa Pasig. Dito, napag-alaman niyang walang permit ang construction ng fifth floor building na ginagawa sa mga Discaya. Bukod dyan, ang buong construction sa buong lote ng mga Discaya ay walang building permit. Dito, sinabi ni Vico Sotto na illegal umano ang ginagawa ng mga Discaya dahil sa pagpapatayo nila ng mga building na walang sapat na dokumento. Dito sinermonan ni Vico Sotto ang isang engineer dahil sa maling ginagawa nito. Siyempre bilang engineer, dapat alam mo ang ganitong klaseng batas. Nabanggit din ni Vico Sotto na quadruple A contractor kayo, ibig sabihin sila ang top level contractor sa Pilipinas na pwedeng gumawa ng pinakamalaking proyekto ng gobyerno o pribadong sektor.
Dito po, fifth floor natin. Ano po na una? Construction o permit? Construction ang nauna. Dito po, sir. Ano po nauna? Construction o permit?
Actually, may ongoing, pero ongoing din po yung aming
Nasaan yung permit?
Ito po, sir.
Hindi apply.
Hindi pa rin.
Actual permit ang pinag-uusapan natin. Sir, ganito po. Kung nag-apply kayo ng permit at nagkaroon kayo ng problema, pinahirapan kayo, mali yung proseso namin, sumbong niyo sa akin, ako mismo ang gagawa ng aksyon. O kaya kasuhan niyo kami kung may mali talaga. Walang problema doon. Ngayon, inaamin niyo sa akin na yung construction ng fifth floor hindi kasama sa permit ninyo. Ang construction sa buong lote na ito, walang building permit. Construction dun sa kabilang lote, wala ako nakikita ng building permit. Kasi dapat nakapaskil po yan. At inaamin ninyo na under process pa lang po siya. At hindi ko talaga maunawaan kasi bilang quadruple A contractor, bakit naman sa madaling i-comply, hindi nyo pa i-comply? Hindi ko maintindihan talaga. Ano kaya ang dahilan?
Nasundan ito ng isa pang post ni Vico Sotto sa social media kung saan makikita sa post na ito ang larawan ng mag-asawang Discaya at dalawang batikang mamamahayag na sina Korina Sanchez at Julius Babao. Ayon sa post ni Vico Sotto, bago tinanggap ang alok para mag-interview ng kontraktor na pumapasok sa politika, hindi ba naisip ng kilalang mga mamamahayag kung bakit handa umano silang bigyan ng 10 milyong piso para lang magpa-interview? Pero aniya na hindi saktong halaga ang 10 milyon.
Kung matatandaan, naglabas ang Pangulo ng 15 contractors na may pinakamaraming flood control projects na ginawa at kasama dito ang kumpanya ng mga Discaya, ang Alpha and Omega General Contractor and Development. Ayon pa kay Vico Sotto, na oo, walang ginagawang ilegal ang mga mamamahayag pero dapat itong ituring na kahiyahiya at paglabag sa Code on Ethics. Pwede silang magtago sa gray areas, hindi ito journalism kundi lifestyle at kailangan ng sponsor. At nakilala sila bilang broadcast journalist o news personalities kaya dapat ang puhunan nila ay reputasyon at kredibilidad. At sa ganitong kalakaran, ito rin ang reputasyon at kredibilidad na pinapahiram nila sa mga kurap para sa pera. Nananawagan si Vico Sotto na magtulungan para labanan ang katiwalian. Dito, mas lalong uminit ang isyu patungkol sa mga Discaya, lalo na noong ipinakita nila ang kanilang garahe na aakalain mong parking lot dahil sa sobrang daming mga sasakyan at noong binanggit nila ang katagang DPWH. So okay, balik muna natin ang kwento. Ang Discaya couple ay nakilala sa construction at business na nakakuha ng napakalaking flood control projects mula 2022 hanggang 2025. Ayon sa ulat, mahigit 100 billion ang halaga nito. Habang binabaha ang ilan sa mga lugar ng Pilipinas dahil sa mga proyektong hindi maayos at mga ghost project, ang mga Discaya naman ay nagkaroon ng mga mamahaling sasakyan, mamahaling relo at sobrang daming ari-arian na nagkakahalaga ng higit 100 million pesos. Kaya naman napatanong ang marami sa atin, saan galing ang perang yan at bakit tila hindi tugma ang kanilang kita sa dami ng kanilang ari-arian? Dito na pumasok si Vico Sotto. Hindi niya pinabayaan na palusutin ang mga kwento ng Discaya couple. Unang binatikos ni Sotto ang paid interviews na ginawa nina Sarah at Curlee Discaya sa media. Ilang beses silang lumabas sa TV at online platforms kasama ang mga sikat na personalidad gaya nina Julius Babao at Korina Sanchez. Ayon kay Vico Sotto na tila bayad ang segment na ito para linisin ang pangalan ng Discayas. Kaya naman tinanong niya mismo ang mga producer, journalism ba ito o paid PR campaign? Pero ang pinakamabigat na eksena, mga kapatid, ay noong dumalo si Vico Sotto sa House Infrastructure Committee hearing noong September 9, 2025. Dito, binanatan niya ang mag-asawang Discaya sa harap ng lahat.
Una, pinoint out niya yung 2 to 3% profit claim ng Discayas. Sabi ni Vico Sotto, kung 2 to 3% lang ang kita nyo sa proyekto, paano kayo nagkaroon ng bilyones at luxury cars at mamahaling jade? Pangalawa, tinawag niya silang gumagamit ng paawa effect para malusutan ang pananagutan. Pangatlo, sinabi niyang they are capable of lying without batting an eyelashes. Ibig sabihin, kaya nilang magsinungaling nang hindi man lang kumukurap. Hindi lang yan, binuking din ni Vico Sotto ang inconsistencies ni Sarah Discaya. Una, sinabi ni Sarah Discaya na hindi siya ang major owner ng construction firm. Pero sa Senado at sa House hearing, lumabas na siya pala mismo ang may kontrol sa 9 na kumpanya. Malinaw na ito ay pagsisinungaling at kung hindi lumantad si Vico Sotto para ipakita ang discrepancy, baka tuloy-tuloy pa rin ang kanilang kwento sa publiko. Isa pa sa malakas na tinuligsa ni Vico ay ang media manipulation. Sabi niya, hindi porket nakikita natin sa TV na umiiyak at nagkikwento, ibig sabihin totoo na agad. Inakusahan niya ang mga Discaya na gumastos ng milyon-milyon para lang sa simpatya ng mga tao. Sa social media, halos araw-araw trending ang pangalan nila dahil sa kung paano sila yumaman ng sobra. Isipin mo na lang, meron silang mga sasakyan na humigit 100 million pesos ang kabuuang halaga. Dito, nagumpisa na ring mag-imbestiga ang Bureau of Customs at BIR para sa kanilang mga ari-arian. Pinasilip ang mga luxury cars na hindi umano properly declared at lalo pang tumindi ang pressure mula sa Senado at Kongreso noong tukuyin kung sino ang mga opisyal ng gobyerno na umano'y kumukuha ng 25 to 30% kickback mula sa mga contractors.
Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Mercy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Eleandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City.
21. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyento ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina Regional Director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWH Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWH North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWH Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon 2nd Deo. Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25.
Kung hindi dahil sa matapang na pagsiwalat ni Vico Sotto, baka hindi rin napansin ng publiko ang hindi pagkakatugmang mga kwento. Ngayon, patuloy na iniimbestigahan ng mga Discaya dahil sa kanilang mga isiniwalat sa publiko. Damay dito ang ilang kongresista, opisyal ng DPWH, mga kontraktor na umano'y sangkot sa sinasabing 25% kickback scheme kapalit ng pagbibigay ng mga flood control projects. Dahil dito, mas lalong tumindi ang pressure mula sa Senado at sa House of Representatives na tukuyin kung sino-sino ang mga opisyal ng gobyerno na nakikinabang sa umano'y bilyong-bilyong pisong anomalya. At ngayon ang tanong ng mga publiko, hanggang saan naabot ang pagbubunyag ng mga Discaya couple at sino pa ang mabubunyag na konektado sa kanila.